Ganito lang, napakasimple lang nito mga kamaster, kung paano magkabit nitong ating blade dito sa puluhan. Ito nga pala mga kamaster yung blade na pinakita ko sa nakaraang upload ko. Ito yung ating samurai design. Ito po ay may habang twenty-one inches blade. Ayan, so sabi ko nga sa nakaraang upload ko mga kamaster ay ipapakita ko sa inyo kung paano ko ikakabit itong ating blade doon sa kanyang puluhan. Ayan, so ito nga pala mga kamaster yung puluhan na kakabitan natin nito. Ayan, so ito po ay snake design. Ayan, so ito po ay may butas na mga kamaster. So bali, binarinahan ko lang po yung, ayan, kung paano natin nabutasan yan. Barina lang po yung ginamit ko dyan mga kamaster. Ayan, so bali ikakabit na lang natin to dito sa blade. Ganito po mga kamaster. Ayan, so sinukat ko na siya dito sa ating, ayan, sa ating blade mga kamaster, sa kanyang tang. So kakasya siya mga kamaster. Ayan, so nasukat na natin siya. So kailangan kasi mga kamaster, pagkabutasan nyo is sukatin nyo kung kasya na yung uh, kanyang tang dito sa puluhan bago nyo lagyan ng epoxy. Ayan, so sa ngayon mga kamaster ay panoorin nyo at ipapakita ko sa inyo kung paano ko nga ba ikakabit itong ating puluhan dito sa kanyang blade. Ito nga pala mga kamaster yung gagamitin nating epoxy. Ayan, so bali hahaluin lang po natin ito mga kamaster. Kahit anong epoxy naman mga kamaster pwede nyo pong gamitin. Ako kasi mga kamaster ito yung ginagamit kong pang dikit sa ating mga blade, sa ating puluhan. Ayan, so magmi-mix lang po tayo mga kamaster. Ayan, so imimix lang po natin ito mga kamaster, yung ating epoxy. May mga tutorial na rin ako mga kamaster na ito kung paano magkabit ng puluhan. Panoorin nyo na lang mga kamaster sa aking channel. At marami na po akong in-upload dito na iba't ibang pagtuturo or tutorial kung paano gumawa ng puluhan at kung paano gumawa ng kaluban. Ayan, so ganun lang mga kamaster, i-mix nyo lang po. At pag matapos nyo na pong ma-mix ay ilalagay natin dun sa butas ng puluhan. So ito mga kamaster yung puluhan natin. Yan yung butas. Bali pupunuin lang natin to ng epoxy, yung ating puluhan.
So kailangan mga kamaster hanggang dulo malagyan nyo po ng laman para mas kapit na kapit po yung ating blade. Ayan na po mga kamaster, nalagyan natin ng laman. Ayan, so ang susunod natin gagawin mga kamaster, itong ating tang. Ayan, so ito naman po yung lalagyan natin ng epoxy para siguradong kapit na kapit po yung ating blade dito sa puluhan. Ayan, so ganyan lang mga kamaster. Pupunuin nyo lang din ng laman nito. Lalagyan nyo rin po ng epoxy yung ating tang bago ipasok dito sa ating puluhan. Ayan, so ganito lang, napakasimple lang nito mga kamaster kung paano magkabit nitong ating blade dito sa puluhan. Ayan, ganyan lang mga kamaster, napakadali lang po nito magkabit. Ayan, so sigurado nyo lang mga kamaster na tuwid yung blade bago nyo po patuyuin. Kasi pag natuyo na po yan at hindi nakatuwid mga kamaster, mahirapan na po kayong tanggalin yung puluhan or yung blade sa puluhan. So ayan na po siya mga kamaster, na ikabit na po natin siya. Antayin lang po natin siyang matuyo. At mamaya mga kamaster ay ipapakita ko sa inyo yung gagawin natin kaluban na itong ating twenty-one inches blade. Ayan, so ang gagawin natin dito mga kamaster ay full snake design. Kaya ipapakita ko sa inyo mga kamaster kung paano ko gagawa ng katawan itong ating ahas. Kaya dyan lang kayo mga kamaster at panoorin nyo at gagawa natin ito ng katawan itong ating ahas design. So ayan mga kamaster, patutuyuin lang muna natin itong linagay natin na epoxy dito sa kanyang puluhan.
So ito na mga kamaster, ayan, natuyo na yung ating linagay na epoxy. So after four hours mga kamaster, natuyo na yung linagay natin na epoxy. So sa ngayon ay gagawa natin to ng kaluban or katawan itong ating snake. Ayan, kung napapansin nyo po, medyo malaki pa po yung banda dito sa ating puluhan. Kasi imamats po natin to doon sa gagawin natin katawan nitong ating snake. Ayan, so panoorin nyo mamaya mga kamaster kung anong gagawin natin sa banda dito para magmatch doon sa gagawin natin kaluban or katawan nitong ating ahas. Ayan, so ito nga pala mga kamaster yung gagamitin kong scabbard or gagawin natin katawan nitong ating ahas. Ayan, ito po ay Nara wood. Ayan, may linagay na po akong ayan, guhit dyan, yung lalagyan natin ng kanal. Ayan, lalagyan po natin ng kanal para dito sa ating blade. Ayan, so panoorin nyo mga kamaster kung paano nga ba natin gagawan to ng scabbard.
Ayan, so ito na siya mga kamaster, naporma na natin siya. Ayan, so ito na yung katawan ng ating ahas. Ayan, so ito na yung blade natin mga kamaster. So ito na yung kinalabasan niya mga kamaster, ayan. So ito nga mga kamaster yung sinasabi ko sa inyo kanina. Ayan. So hindi pa natin to pwedeng i-finish yung ating puluhan kasi imamats pa natin dito sa kanyang, ayan, katawan. Kaya kung napapansin nyo, ayan, medyo malaki pa yung ating puluhan. So ito yung sinasabi ko sa inyo mga kamaster na pag gumawa kayo ng ganito mga kamaster, kailangan is malaki muna yung dito sa banda dito mga kamaster. Kasi pag naliitan nyo yung puluhan mga kamaster, tapos siyempre yung katawan medyo malaki, hindi nyo na po ma-imamatch yung puluhan sa kanyang katawan. Katulad po nito mga kamaster, ayan. So saktong-sakto lang. Kaunti lang yung ibabawasan natin mga kamaster, ayan. Kaunti lang yung ibabawas natin dito sa puluhan. Ayan lang mga kamaster. So ito yung babawasin natin ngayon mga kamaster, yung sa ating puluhan. At mamaya mga kamaster ay lalagyan natin to ng kaliskis. So kaliskis na lang po yung kulang na ito mga kamaster, yung ating, ayan, katawan ng ating ahas. Ito na yung forma niya mga kamaster pag natapos na natin siya.
Ayan, so sa ngayon ay imamats natin yung puluhan dito sa katawan ng ating ahas. Ayan, so hindi pa siya pantay. So ipapantay natin ito mga kamaster.
Ito na mga kamaster, natapos na rin sa wakas yung katawan ng ating ahas. Ito na po yung kinalabasan niya. So medyo natagalan lang po tayo dito sa kanyang kaliskis. So napakarami po kasi mga kamaster ng kaliskis na ginawa natin dito. Ayan, so hindi pa siya masyadong clear kasi hindi pa natin siya nababarnisan. So yun ang abangan nyo lang mga kamaster sa mga susunod nating upload. At babarnisan po natin to at magtututong tayo para maging kulay ahas po yung katawan nito mga kamaster. Ayan, so abangan nyo yun mga kamaster sa mga susunod nating video kung ano nga ba yung pagtututong. <laughs> Salitang Bicol po yun mga kamaster. Ayan, so magtututong tayo dito para maging kulay ahas po yung katawan nitong ating snake design. Ito nga pala mga kamaster yung ulo at yung blade nitong ating design. Ito po ay may habang twenty-one inches. Samurai design po yung ating blade. Ayan po yung ulo ng ating snake.
Ayan, so ito na po yung kinalabasan mga kamaster. Ayan, so abangan nyo lang sa sunod nating upload. Makita-kita na lang ulit tayo mga kamaster sa mga susunod nating video. Maraming pong salamat sa inyong lahat.
Then it's your chance to be ruthless. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a